Guys, good morning. Pupunta natin yung isa nating vermi bed. <clears throat> Vermi bed na ano na area. I-ano natin yung ano, segregate natin yung na gawa ng vermicast. Ito yun siya. Oh. Ito na siya, oh. Na kain na nila. So pinong-pino na. Ayan. Gagawin natin ngayon, ilalagay natin sila sa isang side papunta dito. Dito, papunta dito. Ito kasi yung ginagawa nilang bahay. So dito sila. Kukolektahin natin yung medyo malaki na para i-transfer natin sa ano, sa isa pang bed worm. Worm bed natin. Ito, laki. Ang dami na niyan, no? <clears throat> Ito yung ano nila, nasa ilalim sila lahat. Ito. <clears throat> Dami pa niyang mga ano, mga anak, mga itlog. <clears throat> So pagkatapos natin ito maano, lagyan natin ulit. Yan yung mga maliliit, oh. Bayan lang natin yung mga maliliit dyan. So guys, so ito na, nahati ko na. Yan. Tsaka nakuhanan ko na rin ng, nabawasan ko na rin siya ng bulate. Yan. Tapos ngayon lalagyan natin ng panibagong substrate dyan. Para yun naman yung kakainin nila. So guys, ito tapos na siya. Tatabunan ko na lang to ng ano, ng yero. Ito pa lang nakuha nating mga bulate. Ilalagay natin dyan.
So guys, ito naman yung isang ano ko, isang bed ng ano, vermi. Idadagdag natin yung nakuha nating mga bulate sa kabila. Dito natin to ilalagay. Kunti pa yung nailagay ko dito eh. Ang lalaki nila oh. Dito natin to sila lalagay. <clears throat> Yan. Papailalim na yan sila. Ayan. So guys, yun lang sa video na to. So, update namin kayo sa susunod na video regarding sa pagbe-vermicast tsaka vermiculture. Salamat!